Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin. Alam nyo, marami po sa atin, ano po, meron po sa atin, hindi po marunong magdasal. Ang alam nilang dasal ay yung laging humihingi. Pero walang kadahil-dahilan kung ano yung kanilang dinadasal o hinihingi. Kapag tayo magdarasal, hindi na kinakailangan pa tayo turuan. Siguro, kung tayo po ay merong uh, pag-iisip, kung tayo may kalooban, kung meron po tayong pagkilos na naaayon sa kalooban ng ating Amang nasa langit, kayang-kaya po natin gumawa ng mga dasal o panalangin. Dahil akala po ng iba, ang dasal ay para lamang po sa paghingi o pagpapasalamat. Ang dasal po ay, ito po yung sinasabi natin katulad po ng ating banal na misa. Ito po yung pakikipag-usap natin. Yung tayo'y nakikipagdialogo kanino? Sa ating Panginoong Diyos. Na kapag tayo po ay nagdarasal, kapag tayo nananalangin, isa puso po natin at maging totoo tayo. Huwag tayong manghihinawa sa ating pakipag-usap, sa ating pakipagdialogo, sa ating Panginoong Diyos.